Sa itong Maguindanao Massacre, mga kabrigada, yan po ba ay naalala pa ninyo, mga kabrigada? Yan po yung itinuturing na trial of the century, mga kabrigada, kung saan 58 na mga tao ang pinaslang sa karumaldumal na insidente dyan po sa Mamasapano, Maguindanao, o dyan po sa Ampatuan, Maguindanao, mga kabrigada.
Yan.
At ang Development Brigada Gabs, isa sa mga akusado sa kaso na yan na multiple murder, mga kabrigada, abay pinawalang sala ng Korte Suprema matapos inapila ng itong gobyerno ng prosecutor ang pag-acquit ng number one ng RTC, tapos inapila sa Court of Appeals hanggang umakyat yung kaso dyan sa Korte Suprema.
Yan.
Itong isa sa mga akusado, mga kabrigada, itong si Dato Akmad Ampatuan.
Tato Ampatuan.
Na Tato Ampatuan. Yan nangyari kasi, Brigada Gabs, doon sa pagkadetalye ng kaso, itong si Tato Ampatuan eh, kasama doon sa mga nagplano para patayin itong mga miyembro ng Mangudadatu family kasama yung kanilang mga escort, mga kabrigada, na yun na nga po, mga kabrigada, ay nagresulta sa pagkamatay na 58 katao dyan sa noong 2009 dyan po sa Ampatuan, Maguindanao. So ang nangyari, Brigada Gabs, ang sabi ng Korte Suprema, eh hindi sapat na ihatulan mo ng guilty yung isang taong kasama lang dun sa pagplano pero hindi kasama dun sa execution ng plano.
Pag-execute.
Yon. Eh, kaugnay nga po niyan, mga kabrigada, makakasama po natin sa pamagitan po ng linya ng telepono ang president po, mga kabrigada, ng isang human rights advocate dyan po sa Mindanao, itong grupong Justice Now, si Ma'am Emily Lopez. Ma'am Emily Lopez, magandang umaga po sa inyo. Welcome po sa TiraBrigada with Brigada Abner and Brigada Gab. Good morning po, ma'am.
Good morning po, sirs, no? Bali po yung Justice Now po, yun ang kalipunan ng mga pamilya ng mga biktima ng Ampatuan Massacre po.
Opo. Eh, unang-una po, Ma'am Emily, ano po yung inyong reaksyon dito po sa naging desisyon ng Korte Suprema na inakwit nga po itong si Tato Ampatuan doon po sa kaso na isinampa sa kanya dahil po dyan sa Maguindanao Massacre?
So kahapon po namin nalaman yung pinalabas po ng Supreme Court, no? Actually, August 7 pa yan. Siyempre, ang reaction ko po personally as the cousin of Arturo Bitia, siyempre nalulungkot din po ako kasi sabi ko, para bang hindi naman sa kine-question ko yung ruling ng Supreme Court, no? Pero sa akin kasi, para bang ang babaw, legal technicality po ang nakita ko doon na inamin naman po na nandun sa meeting, yung nagkaroon po na ng meeting na plot for killing ang ang grupo ng mga Ampatuan, no?
Mhm.
At saka nandun po si Ahmad.
Mhm.
Yung sa kanila naman, sabi nila, pag hindi ka doon nakita personal, doon sa during execution ng plano, eh, hindi kayo guilty.
Mhm. Oo.
Sabihin natin na nandun po sa nag-trigger ng kumbaga ng armas ang pumatay doon sa 58 katao.
Mhm.
Pero mas malaki ang accountability po ng mga tao na nandun po sa meeting na nagkaroon ng killing plot.
Mhm.
Mhm.
So kung kayo po yung...
Yun po, masakit. Masakit talaga kasi ay,
Mhm.
Opo.
another blow yan sa justice eh, di ba?
Mhm.
Oo. Opo. Eh dahil nga ho dyan kasi partner, ang sinasabi niya na ma'am, mas kung tutuusin, mas malaki pa yung accountability dapat ng mga mismo nagpaplano.
Mhm.
Pero ano ho siguro, ma'am, Emily, yung mga susunod ho na hakbang ho natin, ano pa ba yung pwede ho natin gawin dito? Pwede pa ba tayong umapela dyan? Meron na ho bang inihahanda yung inyo pong grupo, yung iba pa ho mga biktima para ho iapela itong acquittal nga po ng Supreme Court kay Tato Ampatuan?
Mhm.
Actually, may ibang parents po na nagme-message na sa akin na dapat po magkaroon ng apelasyon ulit, no?
Mhm.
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 Nagka-consult po kami dun sa lawyer namin, wala pa pong response, no?
Mm.
Saka gusto din namin i-reach out si former Governor Toto Mangudadatu, no?
Mhm.
Mm.
Kasi dapat grupo rin kami mag-usap kung anong dapat gawin.
Mhm.
Kasi yung panawagan namin sa Supreme Court na i-review ulit yung desisyon.
Mhm. Mhm.
Mm.
Kasi talagang hindi namin matanggap. Ang family kasi nag-expect ng yung full na response ng Supreme Court o Court of Appeals kung paano na yung resolution ipapalabas.
Mhm.
Ang sa amin lang, bakit inuna pa nilang bigyan ng resolution yung kay Tato Ahmad.
Mhm. Opo. Base doon po sa mga record, dyan po sa kaso na yan, Ma'am Emily, meron ng 55 na mga na-acquit dyan sa kaso ng Ampatuan Massacre na yan. So, lahat po ba ng mga acquittal doon ay hindi po kayo sang-ayon sa naging desisyon ng korte?
Oh. Actually, itong si Tato Ahmad po, eh, ika-55 to, no?
Mhm.
Yung pinalabas yung desisyon noong 2019, may mga acquitted po.
Mhm.
Dun sa mga desisyon ng RTC, na-review po ng family tsaka ng lawyer, parang may mga ano, may talagang merong, kumbaga, may mga nakitang punto na talagang hindi sila kasangkot.
Mhm. Mhm.
Pero kung kay Tato Ahmad, parang mabigat po sa family na tanggapin ang ruling ng Supreme Court.
Mhm. Oo. Eh kasi nga, kasama siya doon sa nagplano, eh, at the same time, miyembro siya ng Ampatuan family at doon sa plano, eh, nakasaad po doon sa mga dokumento dyan sa mga kaso na yan, Ma'am Emily, na may binanggit pa siya doon na pakinggan natin si Ama, okay kami, lahat na patayin sila.
Mhm.
Mabuti nga sa mga Mangudadatu na mahilig mag-ambisyon sa Na patayin sila. So yun yung mga statement na kumbaga, isa siya doon sa mga nagsuggest na patayin yung mga Mangudadatu at siyempre hindi lang mga Mangudadatu yung namatay doon kundi yung mga kasamahan, kasama na doon ang 32 na mga journalist. So kung kayo pong tatanungin, yung mga statement na yun ay talagang dapat iba yung treatment ng Korte Suprema?
Yun nga, kasi yung sa ruling ng Supreme Court, yung no overt action from Tato Akmad. Pero sabi namin, kahapon nga nag-usap kami ng ilang family, nandun pa sa loob ng hotel room na nagpaplano, wala ka bang reaksyon na tutol ka, oppose ka?
Mhm.
O ano ba? Ang kasi gusto ng court na meron talagang isa na magtuturo na nandun talaga siya at kung anong sinabi niya.
Mhm.
Kasi hindi naman sabi natin na wala siya doon sa planning, kaya lang hinahanapan talaga na ng evidence, no, ang prosecution, at talagang merong magtuturo, magsasabi na nandun siya at nandun siyang suggestion na ganun.
Oo. Opo.
Oo.
Tama po yung sinabi niyo, Ma'am Emily, kasi binanggit ng korte na hindi, oo, na-acquit si Akmad Ampatuan hindi dahil hindi siya nag-participate pero dahil daw sa failure ng prosecution na patunayan na talagang sumama siya doon sa operation or may overt act siya doon para maisakatuparan yung plano.
Do kasi wala pong mangyayaring patayan o execution ng plano pag wala pong mga mastermind na nag-umupo at saka nagplano. Oo. Yun ang gusto namin sanang ipaabot na hindi kasi mabuo yung plano pag hindi nag-uusap-usap yung mga mastermind.
Mhm. Mhm.
Isasama, although si Akmad Tato, hindi po siya blood related sa Ampatuan Andal, no? Kasi
Oo.
Mhm.
son-in-law siya.
Oho.
Pero nandun ka eh. Anong ginawa mo doon? Nagkape ka lang? Kumain ka lang?
Mm.
No. Kasi pag na-present yung plano, kung talagang ikaw mismo tutol ka, sabihin mo doon, parang medyo ano na yan, no?
Oh.
Pero wala siyang reaction. Kung wala kang reaction, means yes ka sa plano.
Oho. Opo. Eh, pero dito po sa pagpawalang sala ng Korte Suprema kay Akmad Ampatuan, yung mga pamilya ng biktima, kayo po mga Ma'am Emily, kayo po yung nakaramdam ba ng panganib, ng threat at feeling of insecurity dahil nga po, eh, syempre napawalang sala siya at eventually, malaya siya makakagala dyan sa iba't ibang mga lugar.
Mhm.
At while kayo po na mga pamilya, patuloy po doon sa pagsulong, pag-witness doon po sa iba pang mga nalalabing kaso.
Actually po yung panganib po, eh, mula noon hanggang ngayon, nandun po yun, no? Kahit na hindi pa si Akmad ang nakalabas.
Mhm. Opo.
Hindi na po sa pamilya, doon sa mga witnesses po, at saka sa, siyempre, generally sa community.
Mhm.
Kasi ang nangyayari po, meron tayong incoming election.
Mhm. Mhm.
2028, no?
Mhm.
Alam natin yung history ng ARMM o ng BARMM
Mm.
Mm.
na nung panahon pa ni Arroyo, no, doon ho pinuhunan niya ng daya
Mhm.
Mm.
Mhm.
ang ARMM.
Mm.
Sa panahon po ni Ninoy, kontrolado niya po ang ARMM. Sa panahon na po ni Duterte, kontrol ang ARMM, saka yung fully execute yung BARMM, diba?
Mm.
Eh ngayon, siguro mahirap na sabihin kung ano ang plan ng President.
Mm.
Mhm.
Kasi kung sabihin natin may lumabas sa kanila, kasi siya lang kasi pwedeng kumbaga bigyan ng pagkakataon
Mm.
Mhm.
na makabalik, kasi may mga clown pa rin, di ba?
Mm.
Mm.
Makabalik doon, maka-organize, at saka babalik talaga sa kapangyarihan.
Mm.
Yun ang panganib o pangamba namin ng
Okey.
Oo.
family.
Mhm.
At saka ang hindi magandang epekto nitong naging desisyon ng Korte Suprema, eh, yan po ay magiging jurisprudence, yan po ay magiging batayan ng mga future cases na kapag ganito yung sitwasyon na kasali sa pagpaplano, hindi nag-participate doon sa execution, eh pwede palang ma-acquit.
Hmm. Planning lang pala, oo. Absuwelto kaagad. Correct.
Yes. O, isa yan sa mga pangamba namin kasi ito eh,
Mm.
para siyang precedent ba na sige, itry natin to.
Mm.
Pag nag-click o talagang ano, di, sunod na yun.
Hmm. Oo.
Mm.
Diba? Hindi pa namin,
Hmm, yun balik, ayusin lang ulit natin yung linya.
Mm. Yun. Oo.
Tama ka dun, partner, 'di ba, na magkakaroon na nga ng president diyan na o kapag ganyan pala, kapag meron palang sa planning lang.
Mm. Mm. Oo. Sasali na ako sa plano, pero sa execution, di na ako sasali.
Oo. O kasi absuelto rin ako, ma-acquit din yung kaso ko, 'di ba?
Maa-acquit din pala ako. Oo. Yun yung hindi magandang epekto nun, Brigada Gabs. Consequence ng ganitong desisyon ng Korte Suprema.
Mm.
Eh, kapag kapareho yung circumstances, oh, eh, so, pagbabasihan to.
Hmm. Pagbabasihan 'to ngayon.
Eh, kasi isa-cite yan, Brigada Gabs, eh, na in a decision, di
Oo.
ano,
ba?
Hmm.
People of the Philippines versus Ampatuan. Ganito, Akmad Ampatuan.
Doon, yeah.
Yes, ma'am, Emily, naputol po tayo.
Oh, pasensya na po naputol.
Yes, ma'am, go ahead po.
kasi in-expect namin within 6 years na yung tatapos yung promulgation.
Mm.
Hmm.
Dapat meron ng result yung apilar ng ano ng mga akusado, no?
Mm.
Hmm.
Hanggang ngayon, wala pa rin resolution from the Supreme Court of CA.
Mm.
Saka yun lang, kahapon bigla kaming napanganga kasi yun nga,
Mm.
Hmm.
may desisyon na doon kay Akmad Tato.
Aha.
Eh, sabi namin, dapat sana inuna lahat, no? Lahat na kung anong desisyon,
Mm.
Hmm.
then pinalabas yung sinong acquitted or hindi, sino yung talagang, ano, talagang convicted.
Hmm.
At least, yung family, wala nang sabihin ito kasi bakit inuna?
Mm.
Mhm, opo. Nabalikan ko lang yung tanong ko kanina, ma'am, 'di ba? Sabi ho ninyo eh pinaplano na ho ninyo na mag-apela, kinakausap na ho ninyo yung iba pa ninyong kasama sa grupo, iba pa mga biktima. Meron po ba kayong kumbaga ba parang target na petsa kung kailan ho tayo iaapela? Ito po naging desisyon ng Supreme Court?
Actually, no, ang kailangan pa namin kausapin lahat ng families, lalo na sa journalist family, no.
Opo.
Tsaka need pa rin namin i-consult sa lawyer kasi wala kaming ano eh, kumbaga, sabihin natin resources po wise yung family, talagang nahihirapan kami.
Mhm.
So, need namin yung mga advices ng lawyer, saka sa family po ni na former Gobernador Mangudadatu.
Mhm. Mhm.
Then siguro, while in the process namin yung mga plano namin, need namin help ng mga journals, no, na hindi talaga bibitaw sa ganitong issue.
Mhm. Opo. Sige po.
Okay po.
Eh, with that, Ma'am Emily, maraming salamat po sa inyong oras ngayong umaga at patuloy ho kami nga antabay dito po sa mga development sa kaso na ito. Maraming salamat po.
Salamat po.
Okay, salamat po. Magandang umaga.
TiraBrigada!